National Rally for Peace, kundi maging sa mga venue sa Luzon, Visayas at Mindanao na pangunahing layunin ay suportahan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi niya susuportahan ang isinusulong na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Ito may isang vlogger dito. Oh. Boss, ano bang pinaglalaban mo?
Magugunita na idiniin pa ng Pangulo na ito ay makaabala
Paglalaban ko boss yung kapayapaan natin, boss.
Ay, totoo yan.
lamang sa tunay na gawain ng gobyerno at maging ng mga mambabatas na
Kasi ang kapayapaan ay dadala sa atin ng pagtatagumpay, di ba?
Oo, pagtatagumpay sa ating buhay ng bawat
mapabuti ang buhay ng lahat ng mga Pilipino.
Hindi lang sa isa, hindi lang sa isa.
Dagdag pa ni Bersamin na umaasa sila na ang mga ipapahayag ng mga opinyon at mga ay makakatulong sa paglilinaw sa mga usaping kinakaharap ng ating bansa at maghahatid sa tunay na pagkakaisa na inaasahan ng lahat, gaya na lamang ng pinaka-objective nitong National Rally for Peace naan ng ating mga kababayan, hindi lamang dito sa Quirino Grandstand, Kuya Jen and Kuya Nelson, kundi maging sa iba't ibang mga venues sa buong bansa.
sambayan Pilipino. Diba, boys? Tama, boys.
Sa isang statement na inilabas ng Malacanang ay sinabi ni Bersamin na naniniwala sila na magiging mapayapa, matiwasay at makabuluhan ang mga pagtitipon sa araw na ito. Hindi lang kasi dito sa Quirino Grandstand, gaya na nabanggit ko, Kuya Jeff,
Sa kasalukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong dahil walang nakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging
Ang tumindig, lumabas para po ipanawagan ang pambansang kapayapaan.
Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito nga pala tayo ngayon sa likod ng Quirino Grandstand.
Diba? Dapat po,
Ayan, nandito na tayo mismo sa Quirino Grandstand kung saan niraraos yung peace rally ng INC sa araw na ito,
sabi nga natin, hindi po bangayan ang ating kailangan. Kailangan natin ay magkaisa po ang bayan.
Lalo pa't yan naman ang ipinangako nila noon, di ba?
January 30. Makikita natin mga boss,
Yes.
Na magkakaisa ang bansa, pag-iisahin nila.
expected na dadating dadalo sa rally na ito is 1 million. Pero ngayon,
Yan.
Eh, dapat ay ituloy lang yun.
Pero mahalaga na parang ko kanina eh.
sobra isang milyon na po dumalo sa rally na ito.
Ano sabi?
Kailangan magkaisa, huwag mag-isa.
Luzon, Visayas, Mindanao, kaya huwag po kayong mawala.
<laughs> Di ba?
Panoorin niyo po at nandito na po mga bossing.
Kailangan na niyang magka...
Handa ng mga gawain na kailangan para patuloy na ipakita yung kanilang pakikipagkaisa, hindi para din ipakita na mananatili.
Entertainment program dito sa Cebu at ngayon ay nanonood sila ng ating special coverage.
Hindi kami makapasok doon sa mismong Quirino Grandstand dahil sa sobrang kapal na tao talaga.
Maidagdag ko lamang po, no, na hindi lamang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ang nakiisa dito sa atin, maging ang ating mga kababayan mula sa iba't ibang relihiyon ay narito rin upang ipahayag ang pakikiisa.
Woohoo! Ito na! Ito na ang ulan!
Ito mga bossing ha, alas 11 pa lang ng tanghali ha, ganito na kadami ang tao dito sa May Quirino Grandstand ng Luneta. Mula doon sa Taft Avenue papunta dito sa Quirino Grandstand. Ito na. Ito na ha, totoo na to talaga ha. Ayan ha. Bukod pa yan sa doon sa mga malilim ng punong kahoy. Oh. At sa dami ng tao dito na dumalo, yan, nandun pa sa likuran namin ni Bobo siya, no? Ayan oh. So, wala man lang nakapansin ng kalabaw na yan, hindi naman pinakain, oh. Ito mga kalabaw. Oh. Payat na payat na. Talaga. Sinali yung kalabaw? Nananahimik yung kalabaw dyan sa gilid ah. Eto, ma-interview natin si Bobo again. Mga ilang, sa estimate niyo, mga ilang tao na yung dumalo sa peace rally na ito?
Estimated lang natin sa rally natin ngayon na mga nasa mga 3 million.
3 million.
Tingnan mo doon, no? Sobrang kapal doon.
Marami na, no?
Tingnan mo doon, bro.
Ito ah, ayon sa survey kanina sa mga kapulisan is nasa 1.5 na ang dumalo alas 8 pa lang ng umaga. O, alas 8 pa lang ng umaga, 1.5 million.
Aabot ngayon, nadagdagan na.
So ngayon alas 11, tinatayang nasa mga 3 million na yung dumalo at marami, marami pa po yung paparating nasa mga kalsada pa dahil sa sobrang traffic. Ayan. So mali nga yung estimated nila na 1 million.
Lagpas na nga kanina ang alas 8 eh.
Oo.
Alas 8 pa lang, 1.5 na eh.
Alas 8 pa lang ng umaga nakuha na yung estimated number ng dadalo. 1.5 million na.
Nandun sa pinakababa na kapag ka ito walang naibigay na oportunidad na ang gobyerno
Privado at mga ngayon po, nakita niyo ito, pwede pala magkaisa. Di ba? Hindi ka ba maluluha kapag ka nakita mo itong dami ng tao?
nasa ibayong dagat na nakasubaybay sa ating programa Ay nagpapahayag ng pagsuporta, ng pagkakaisa.
Milyong, Milyong, milyong OFW din yan, Nelson, ha?
Oo. Tama ka.
Oho.
Diyan lang dyan sa ano, ha, banggitin ko na, sa Southern Ontario, sa North York.